Eto, dalawa mukhang magjowa. Hi! Dito ka, ate. Ate. Dito kayo. Ayan. Mag-boyfriend ba kayo?
Hindi po, magkaibigan po.
Ay hindi po, magka
Ah, magkaibigan lang. Okay, nandito ako sa Boracay ah, dahil meron akong Sing in the Blank.
Lang.
Sing in the Blank. Hulaan nyo lang kung ano yung ah, nawawalang lyrics.
Hmm.
Okay. So, ganito yung kanta ha. Pagdating ng...
Panahon, baka ikaw rin at ako.
Malay mo balang araw diringgin din 'yo.
<laughs> Hindi, hanggang doon lang talaga. Pero nakuha ninyo. Buuin nyo nga. Pagdating.
Ng panahon, baka ikaw rin at ako.
Panahon. Na ikaw.
Oh, yay! At dahil dyan, hati kayo sa t-shirt. <laughs> Hindi, tag-isa kayo, tag-isa kayo. Tag-isa kayo. Yeah, may t-shirt kayo from Sing Galing.